Iinitin ko lang tong ulam namin kanina, pang lunch na rin. Pareho kami hindi maarte ni Hubby pagdating sa pagkain at nagtitipid talaga kami. Naalala ko rin ang sinabi niya dati na baka mahirapan daw siya kung anong ipapakain sa akin kapag naging mag-asawa na kami. Natawa na lang ako at namangha din siya kasi hindi naman talaga ako pihikan. Pero dati may food allergy ako sa karneng manok at itlog kaya yun ang iniiwasan ko. Pero ngayon okay na. Kailangan talaga magtipid lalo na sa panahon ngayon. Minsan nagluluto ang asawa ko ng ulam na three times a day namin kakainin para hindi na masyadong nag-iisip kung anong uulamin. As much as possible, hindi talaga kami nagtatapon ng pagkain. Iinitin lang kung may natira pa. Kung konti lang ang ulam, pagkakasyahin. Ang mahalaga may kinakain at lagi kami nagpapasalamat sa Panginoon dahil lahat ng ito ay biyaya mula sa Kanya. Malaking factor din talaga kapag nagkakaintindihan kayo ng asawa mo lalo na pagdating sa pera o sa pagtitipid. Yung kontento rin kayo kung ano lang ang meron. Masaya rin naman ang simpleng buhay, ang mahalaga hindi kayo palaging nag-aaway. Wala rin namang masama kung maghangad ka ng mas maginhawang buhay lalo na't para sa pamilya. Basta ugaliin niyo lang na magpasalamat palagi sa Panginoon sa lahat ng biyaya na inyong natatanggap at gawin niyo siyang sentro ng inyong relasyon. Sa Panginoon kayo kumapit dahil hindi niya kayo pababayaan. Lahat ng pangarap mo matutupad sa tamang panahon basta ipaubaya mo lang ito kay Lord. Naway gabayan ka niya sa iyong desisyon.